Maraming mga nagsasabi na tuwing Rodeo Festival sa Masbate ay di umanong sinasaktan o nasasaktan ang mga baka dahil sa mga palaro o aktibidad na nangyayari nga tuwing rodeo. Pero lingid sa kaalaman ng marami, ang rodeo ay isang livestock handling sport na nagpapakita nga ng tamang paraan ng pagpapabagsak at pag-restrain ng mga baka gamit ang veterinary skills. Hindi ito ginawa para saktan ang hayop.
Hindi yan cruelty. Pinapakita po namin yung way of life namin, yung art of ranching.
Ang Rodeo Masbateño Festival ay hindi bullfighting at hindi basta-basta palabas. Ito ay isinusulong sa ilalim ng mahigpit na regulasyon. Meron itong permit mula sa Bureau of Animal Industry, Animal Welfare Division at L G U. Nandyan rin ang mga licensed rodeo veterinarians at animal welfare marshals. May pre at post-event animal check-up at standardized reporting para masiguro ang kaligtasan ng mga hayop. Lahat ng yan ay sinusunod para maiwasan ang pananakit sa hayop.
Kahit sinong may-ari, kahit sinong nag-aalaga ng kanilang hayop, ayaw po nilang masaktan ang kanilang mga alagang hayop.
Kamakailan ay naging viral ang isang insidente kung saan may bakang lumangoy sa dagat. Dahil sa event na ito na tinawag na Juego de Toro ay naging usap-usapan ito online at nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko.
Ako po'y humingi ho ng paumanhin. Sorry, pasensya po sa nagamit ko po na term na bullfighting. Ako po mismo, personally, sinearch ko po muna sa internet kung ano ang ibig sabihin ng Juego de Toro. At yung lumabas, sabi sa Google, ay bullfight. Kaya yun yung ginamit ko sa isa sa mga caption ko. Pero dito sa Masbate, in-explain nga po nila sir, ay hindi po away talaga ng mga baka ang nangyayari tuwing Juego de Toro.
Para mas malinawan tayo tungkol sa Juego de Toro ay nakausap natin ang ilang miyembro ng BROOM o Volunteer Rodeo Officials and Organizers of Masbate. Sila mismo ang nakasaksi at nasa loob ng koral doon sa nag-viral na baka na nakawala at nag-swimming sa dagat.
Well, basically, ang ginagawa natin sa Juego de Toro is pinapakita lang natin ang farm practice, yung usual na ginagawa sa mga rancho, kung paano ang, pag, ang tamang pag-restrain sa baka. For the purposes kung kailangan silang gamutin while nasa range. Kaya sa Juego de Toro, pinapakita natin yung most humane, pinaka ah, tamang paraan sa kung paano sila ma-restrain.
Oh, itong itong palaro, no? Merong merong isang team, ino-orient po sila, tinuturuan po sila kung ano yung gagawin nila, kung saan sila hahawak, kung paano nila ire-wrestle at patutumbahin ang baka, kung paano nila itatali para hindi makatayo habang then mag-a-apply ng gamot or whatever. Seremonya lang kasi ito eh, halimbawa lang ito eh. Then, pagtapos, wala na. Yung regular na ginagawa doon sa rancho, kung paano po inaalagaan ang baka, yun ang pinapakita natin.
Si Sir Ivan rin pala isa sa mga nakasaksi. Sir, during Juego de Toro, nung re-restrain nila yung baka, yung baka ba ay nasasaktan tuwing ginagawa yun?
As mentioned by Sir O R lang, ito ang most humane way na pag-restrain sa baka na ginagawa din sa mga rancho. So ito ang pagpapakita lang sa pagde-demonstrate ng pag-restrain sa kanila.
Nagkataon lang na doon, doon natin, doon yung venue natin. Pero yung rancho, merong nasa tabing dagat, merong nasa bukid. Minsan tinatawid namin sa ilog, minsan tinatawid namin sa dagat, sa bay o ano, na nakalang, naglalangoy lang ang baka. Wala namang nasasaktan, wala namang nalulunod, wala namang ano, yung, yung, yung mga hayop mas magaling pa po lumangoy sa tao. Mas mabilis pa nga lumangoy sa tao.
During Juego de Toro na mga events na nangyayari sa probinsya ng Masbate, meron bang mga veterinarian laging tumitingin sa baka na okay sila?
Yes, e- every event na may involved na animals, we make sure na may proper uh, personnel na nandun to oversee ng activity. Like the one in Cataingan, we have there the provincial veterin- uh, veterinarian pre- present supervising the, ev- the event.
Sir Ivan, nung mga baka na pinakawalan nung doon sa Cataingan, anim yun, di ba sir?
Yes po.
Yung anim po ba, kamusta sila? May mga nasaktan ba sila? May pilay? May, may sugat?
Um, itong anim na pinakawala natin sa Cataingan, itong lately lang na bagat-dagat, ay mostly naman po wala po silang may sugat, wala po sa kanilang may pilay. Nakita nyo rin po sa feature nitong kamakailan lang sa K M J S. Opo. Nakita nyo po ang ating mga baka doon nasa balik na po sa kanila, sa kanilang pasture, balik na sa kanilang herd na nasa mabuting kalagayan.
Eh guys, andito po ang pinakasikat na baka. Doon galing sa Tayom Lagoon, Cataingan. Nag-swimming po siya.
So, yun guys, uh, narinig na rin natin kung ano ang ibig sabihin talaga ng Juego de Toro. Kaya muli, ako po'y humingi ho ng paumanhin sa nagamit ko po na term na bullfighting. Ako po mismo, personally, sinearch ko po muna sa internet kung ano ang ibig sabihin ng Juego de Toro. Yung lumabas, sabi sa Google, ay bullfight. Kaya yun yung ginamit ko sa isa sa mga caption ko. Pero dito sa Masbate, in-explain nga po nila sir, ay hindi po away talaga ng mga baka ang nangyayari tuwing Juego de Toro.
Sabi ko kanina, pinapakita namin.
Hindi yun cruelty. Bagkus, ito ay way of life. Ito yung kultura namin. Ito kami.
Maraming salamat po, Sir Ivan at Sir O R sa, sa time.
Thank you din, Sir J M.
Opo, sana po ay nabigyan ng klaro itong uh, Juego de Toro na event dito po sa probinsya ng Masbate. Muli po, ako po ay humingi ng pasensya sa paggamit ko ng salita na hindi ko po muna bine-verify dito po sa Masbate Tourism Office. Salamat po.